Absent ang mga opisyal ng gobyerno na hindi dumalo sa ikalawang pagdinig ng Senado kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para bigyan po tayo ng detalye tungkol dyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Maeanne Los Baños. Mean, ano ba ang nangyari dito sa hearing at wala pala ang mga opisyal?
Ay, Ruth, itinuloy pa rin ng chairman ng komite na si Senator Imee Marcos ang pagdinig kaugnay sa pag-aresto ng I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay kahit pa wala ang lahat ng gabinete na imbitahan niya, gaya ng S O J o Justice Secretary Boying Remulla, D I L G Secretary Jonvic Remulla, National Security Advisor Eduardo Año at maging mga taga-P N P, A F P at D N D. Tanong ni Senator Imee, secrecy na raw ba ang kalakaran ngayon at hindi na transparency? Giit din ng senadora, hindi pwedeng igiit ng executive branch ang sub judice dahil kung in aid of legislation ang hearing ng Senado, wala raw nalalabag kaugnay sa sub judice rule. Ikinalungkot din ng ilang senador na halos walang dumalo sa hearing ngayong araw. Ang present lamang sa hearing ay ang taga-academe na si Attorney Alexis Medina at dalawang abogado ng S E C. Sa kabila nito, inisa-isa pa rin ni Senator Imee ang mga nakuha nilang impormasyon kung saan nagpapakita raw na may naging komunikasyon at koordinasyon ng ating gobyerno sa I C C bago pa ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Yan ay kahit palaging sinasabi ng ating gobyerno na hindi sila nakipagtulungan sa I C C para sa investigasyon sa kaso ni F P R R D. May nakuha rin daw na impormasyon ng senadora na kahit sinabi na ng D O J at ng ating gobyerno na hindi ito makikipagtulungan sa I C C investigation, may mga taga-I C C daw na nakapasok sa ating bansa simula pa noong October twenty twenty-four. Ilan daw dyan sina Glenn Roderick Thomas Cala, Maya Destura Brakim, William Rosato at Amir John Casam. Narito ang pahayag ni Senador Imee Marcos.
Mean, Mean, hindi kasi namin ma-play pa yung ano, yung soundbite, pero may tanungin na lang kita kung ano ba yung uh, susunod na plano ni uh, Senadora Imee Marcos doon sa mga hindi nga nagpakita na miyembro ng gabinete.
Yes, yes. Uh, tumalima siya doon sa naging request ni Senator Bato de la Rosa na maglabas sila ng subpoena. Uh, bago natapos ang hearing, sinabi ni Senator Marcos na padadalhan niya ng subpoena ang lahat ng absent sa pagdinig kasama na yung mga gabinete. Kasunod nga yan ang naging hiling ni Senator Bato de la Rosa na kung patuloy na iisnabin ng taga-ehekutibo ang pagdinig ng Senado, maaring mauwi ito sa constitutional crisis. Pero alam mo, Ruth, sagot naman dyan ng Malacanang, bahala na raw si Senator Bato de la Rosa kung ipapasubpoena niya ang mga opisyal ng ehekutibo. Pero hamon ito, dapat daw ay magpakita rin si Senator Bato sa hearing, which is nagpakita naman siya kanina, Ruth, dito sa hearing si Senator Bato de la Rosa.
Yan po ang Express Report ni Maeanne Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.